Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-usapan natin ngayon, national costume ni Miss Emma Tiglao. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So, ayun nga, kanina nga, kagagaling ko lang sa Miss Grand at ayun nga, so napanood natin ang napakabonggang National Costume Competition. So, entablado ay nako, winner na winner at ang ganda-ganda ng production nila. So, syempre, very grand talaga. So, yung mga pailaw nila, Diyos ko, sakit sa mata, panalo, winner. So, yon. So, syempre, pag-uusapan natin ang ating pambato na si Emma Tiglao. So, ayun nga. So, kanina nga ni-reveal na ang kanyang national costume. So, ano ang reaction ko doon? Ang reaction ko, nagulat ako. Sa totoo lang, nagulat ako na parang, ano yun? <laughs> So, yun. Ganon yung reaction ko. So, ang kanyang national costume ay inspired by, ano, tawag dito, fra, uh, from legendary Maria, ano, Maria Sinukuan, the powerful Diwata of Mount Arayat in Pampanga. So, ayun. So, doon galing. Ang tawag nila Maria. Oho. Yung sa kanyang national costume na gawa ni Sir Patrick. So, alam naman natin si Sir Patrick talaga kapag gumawa yan ng mga creation niya about national costume ay bongga. At nakita naman natin halos lahat talaga ay sa kanyang nagpapagawa ng national costume. So, syempre na-amaze ako sa kanya dahil bago siya sa paningin ko. Iba yung ine-expect ko kasi nung nakaraan taon ay ban ano, yung manahaw ba? Iba na, basta yung dahon, <laughs> oo, nakalimutan ko na. So, yon. So, ngayon ay iba. Mm-hmm. So, syempre, maganda. Maganda naman siya sa paningin ko. Akala ko nga yung ano eh, sa DreamWorks, yung may buwan tapos uupo doon sa Emma. Akala ko ganun yung gagawin niya. Pero hindi pala. So, sayang lang hindi niya napailaw sa harapan ng mga hurado. Kasi kung napailaw niya pa yun ng bonggang-bongga, ay bongga, parang Christmas tree, ah, parang parol na siya, <laughs> ganon. So, yon. So, maganda yung kulay, kulay blue, parang dagat, di ba? So, yon. Tapos, ano pa ba? Maganda yung itsura niya kanina eh. So, kinuhaan ko ng video winner naman. Tapos, ang ganda din ng execution niya. Yung execution niya, syempre, talagang inilalaban niya sa abot ng kanyang makakaya. Wala masyadong galawan kasi hindi ka naman talaga makakagalaw masyado doon sa costume na yon kasi nga, di ba, parang yung buwan na lang doon sa likuran. So, naloka lang ako doon sa buwan kasi parang feeling ko, bakit may buwan? <laughs> Charot. So, yon. So, ayun pala, goddess siya ng buwan. <laughs> Oo, na galing sa Pampanga. So, yon, ganon. Pero marami namang humanga sa kanyang national costume. Ang sabi ninyo, eh maganda. Sabi niyo, bongga. Eh, sa nakita ko naman, bongga at bago nga siya sa paningin ko. Hindi ko pa nakikita yung ganong national costume. So, kasi ang iniisip ko kasi, inspired sa mga ano natin, yung like, yung kay C J, um, galing sa pambansang dahon natin, di ba? So, yon. So, sa kanya naman ay iba. Mm-hmm. So, galing sa Pampanga. Anyway, so sa ipinakita ni si Emma ay okay na okay. So maganda si Emma, ang ganda niya sa entablado at laban na laban ang ating pambato. So sabi ko, ay, winner, <laughs> ganon. Diyos ko, naluloka ako. So yon. So sabi nga nila, sabi nga nun, ah, she's beautiful queen, stunning. Yes, totoo naman, stunning naman siya. Babaihan, oo, Laban Philippines, ayun, babaihan daw. Totoo naman, maganda naman siya. Saka talagang yung nandoon siya sa may gilid, talaga sayaw-sayaw sa Emma. Mm-hmm. So nagustuhan naman siya ni Madam Teresa kasi syempre nabanggit naman ni Madam Teresa na isa siya sa mga gusto yung kanyang national costume. Kasi di ba binanggit, tinanong kung anong sino ang national costume na nagustuhan niya. So isa si Philippines sa mga nabanggit niya. Hindi nga lang to talaga tatatak sa'yo doon dahil sa sobrang dami ng nag-execute na talagang bongga. Pero masasabi mo naman yung disenyo, yung detalyado ng kanyang national costume ay masasabi kong maganda. Maganda yung details. Tapos maganda yung mga pailaw niya. Kasi sayang nga eh, sana nabuksan yun tapos napatay yung ano doon. Ay, ang bongga nun. So, yon. So, Ayun lang, wala akong masabi kasi marami kasi din talagang magaganda, oo, na yung execute. Pero siya, masasabi ko, isa siya sa mga maganda. Mm-hmm, yung kanyang gown. Nagulat lang ako dahil iba yung inaasahan ko sa iniisip ko tapos sinupresa ako ng ganong gown. Sabi ko nga sa inyo, di ba, mas maganda na yung minamanage natin yung expectation natin kaysa sa nag-e-expect tayo ng bonggang-bongga. Kasi nga, ang nagiging resulta, ganito, ganito ako mag-react na parang, ha? Ano yun? <laughs> So, yun, ganon. Pero, sabi ko nga naman, talagang iba pa rin talaga ang kalibre ng isang Emma Tiglao dahil syempre, tignan nyo naman, naisip niya talaga na magpagawa ng ganitong kabonggang national costume na hindi natin inaasahan. Tapos, talagang inilalaban niya talaga. In fairness naman sa kanya, talagang nakita ko naman kung paano niya talaga tinatry na i-execute ng mas bongga, mas winner ang kanyang national costume. So, very grand ang dating ng kanyang national costume. At ayun ang masasabi ko. So, bongga. Mm-hmm. And then, sabing gano'n, napakaganda ni Emma. You truly shine in your national costume. It's beautiful representation of the Philippines. Ayun. So, agree ako naman doon sa talagang na-represent niya talaga ng maayos ang bansa natin sa paraan na alam niya at sa paraan na makakaya niya. So, yon. So, I hope na talagang magbunga to ng bonggang-bongga para sa ating pambato na si Emma Tiglao na talagang very shine like a diamond star kanina doon sa national costume na naganap. Mm-hmm. So, yon. So, ang ano lang, ang ano ko lang talaga, medyo mahirap lang talaga yung laban na to dahil madami talagang lumalaban. Nakita naman natin kanina yung execution ng mga candidates. Oo. So ako ayoko kasi maging unfair sa lahat. Ang gusto ko lang talaga ay yung, yung totoong nasa puso ko at yung totoong nakikita ng mga mata ko. And then, ang tingin ko naman, tinatry naman ni Emma yung ilaban talaga. Sa totoo lang, sa dami ng nagawa ni Sir Patrick na national costume na ngayon, na sunod-sunod, ang pinaka nagustuhan kong gawa niya, yung gawa niya kay Kenneth Marcelino. Isa yun sa mga talagang bongga. Tapos kung paano in-execute ni Kenneth, ay winner. Maganda din yung kay, ano, maganda din yung kay Kurt. Oho, panalo din yung kay Kurt. At talagang masasabi ko, Bongga. Pero yung Sampaguita, mm, yung last na lumaban kay Mister Globe, ayon, Global, Mister Global, ah, ayan, parang magkakaparehas sila na ng talagang creation na kumbaga parang malalaki, tapos mahirap igalaw. Kasi kapag ganito kasi yung merong kang props talaga sa likod, merong kang props kasi sa likod, medyo mahirap talaga i-execute yon. Kaya doon ako nakulangan doon sa galaw na yon. Kasi mahirap talaga igalaw yun eh. Wala kang ibang galaw doon kundi ganun-ganun lang. So, syempre, kapag nag-execute ka, mas bongga, mas winner, di ba? Sabi ko nga, kahit simple lang naman yung national costume, basta na-execute mo yan na talagang mapapawaw yun lahat eh, panalo ka dyan. Pero syempre, dahil nga sa bongga talaga yung, yung kanilang bagong ginawa at ipinakita sa atin, eh masasabi ko naman, lumaban naman ang Pilipinas kanina at nakipagsabayan sa galing at sa ganda ng mga nakita nating national costume doon. Hindi ko naman masasabing siya ang number one, hindi ko rin naman masasabing siya ang pinakakulelat. Eh, masasabi ko, pasok sa banga talaga ang ating pambato. So, sabi ko sa mga sampo na pipiliin ng national costume doon, hindi ako magtataka kung pipiliin nila ang national costume na gawa syempre ni Sir Patrick na inirepresent kanina ni Emma Tiglao. So, yon. So, ganun lang. Ako, siguro nandoon lang ako sa part na parang hindi yon yung inaasahan ko na ganong eksena. And then, tapos hindi ko pa siya masyado kagad na naunawaan kasi parang first time ko lang na magpakita tayo ng ganitong national costume at nagulat ako. Pero since naman na gawa naman siya sa isang malang ano, magaling na ano, magaling na des- designer. So, ang masasabi ko ay ano yan, talagang winner talaga yan. Siyempre si Sir Patrick ang gumawa niyan at for sure napag-aralan nila yan ng bonggang-bongga. At kung paano naman i-execute ni ano ni Emma, masasabi ko naman nagawa naman niya ng maayos, na i-represent naman niya ng maayos at maganda si Emma kanina. So siguro yung kulay lang doon sa live, parang ano kasi siya eh, color blue, dark blue yung ano niya. Tapos yung background niya, parang hindi lang siguro talaga mas parang nakita ng todo-todo. Pero yung detalyado, panalo, yung nilapitan ko. Kaya ako lumapit eh, pumunta ako doon talaga sa malapit sa kanya at tinignan ko talaga at kinuwanan ko ng video. Sabi ko, ay wow, winner. Winner talaga. Maganda siya sa personal kapag nakita mo. At yung kanyang bling-bling na ilaw, talagang kumukuti-kutitap, kumumubusi-busilak para siyang parol doon sa entablado. So, yan! And then I hope, ayun nga, ang nakita ko naman, marami namang nag, nagustuhan.
Yung kanyang national costume, maraming nagkagustong mga Pinoy. So, maraming salamat naman. Pero sabi nga ni Emma sa kanyang ano, sa kanyang post after ng, ng ano kanina, sabi niya maraming salamat daw. Salamat sa lahat ng naka-appreciate, kung na-appreciate ninyo yung kanyang ga, uh, kanyang national costume, nagpapasalamat sa Emma. And then hanggang sa dulo ilalaban niya daw ang Pilipinas at maraming salamat. So yun. So ang mga Pinoy naman ay one hundred percent naman na nakasuporta naman sa kanya at natutuwa naman, di ba? So we love you, Emma, at huwag kang mag-alala. Magaling ang iyong ipinapakita dito sa Miss Grand at kahit ako naman, naniniwala naman akong may laban naman ang ating pambato. Ayun nga lang. So, depende na lang talaga yan sa organization, no? So, yun. So, ako, kung pag-uusapan kasi natin, lumalaban ba talaga si Emma? Oo naman, laban na laban. So, yun yung akin. Pero kasi ang hindi ko lang alam kung ang hurado ba ay siya na ba ang nakikitang winner, ganon. So, kasi syempre marami talagang lumalaban. Pag nandoon ka talaga, marami talagang lumalaban. So, tignan pa natin sa prelim. So, yon. So, ito naman ay national costume. So, best national costume, kaya niyang pumalo. Oo. At tignan natin kung tayo ang makakakuha ng best national costume ngayong taon na to. And then, of course, abangan natin ang susunod na preliminary competition para kay Miss Emma Tiglao. So, good luck and wish all the best and laban lang Pilipinas. So, pala, paalala lang sa lahat, konting manage lang sa expectation natin para wala tayong masyadong gulat kung ano man ang magiging resulta ng laban ni Emma. Kung i-announce nila na tayo ang mananalo, ay bongga yan. <laughs> So, yan. Ako, yun lang talaga. So, wala pa akong ano, nasa momento pa lang ako na nag-i-evaluate din ako sa kanila. Kumbaga parang tingnan muna natin yung mga galawan din ng ibang kalaban. At tingnan natin kung ano ang makikita natin sa pre-team. And doon ako magde-decide kung ang ating pambato nga ba ay back-to-back win. So, <laughs> yan. So, good luck sa atin lahat. Keep praying for Emma and support. Siyempre, kailangan natin suportahan sa Emma sa popular vote. Oh, please vote, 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 vote. Kung kaya naman bumoto, why not? And then, of course, sa mga iba pang labas dyan sa social media ng Miss Grand International sa kanilang Facebook page. So, laban ng Pilipinas, kaya natin to. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo doon sa ipinakita ng ating pambato sa kanyang national costume? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.